Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umatras ang Pilipinas sa joint naval exercises na gagawin sa South China Sea. Lalahok sa naval exercises ang Estados Unidos, Australia at Japan na magpapakitang gilas gamit ang kani-kanilang barkong pandigma. Gayunman, kinailangan ikansela ang partisipasyon ng Pilipinas sa kawalan ng barkong itatapat sa warships ng tatlong bansa. Ayon sa ulat, hindi kakayanin ng barko ng Pilipinas ang aircrafts ng tatlong bansa. Samantala, nakatakdang magpulong ang kinatawan ng U S, Japanese at Australian forces upang pagtibayin ang suporta sa ating bansa sa gitna ng pagmamatigas ng China sa isyu ng panghihimasok sa West Philippine Sea. Nanawagan ng pinakamalaking grupo ng magsasaka na buwagin na ang National Food Authority o N F A. Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, mas binibigyang prioridad ng N F A ang pag-aangkat ng imported na bigas sa halip na suportahan ang mga lokal na magsasaka. Sa isang statement, sinabi ng grupo na sa halip na gamitin ang pondo ng gobyerno para bumili ng bigas sa India at Vietnam, dapat ay gamitin ito para bilhin ang palay ng mga magsasaka sa bansa. Dagdag ng grupo na ang hakbang ng ahensya ay taliwas sa sinasabi ng Administrasyong Marcos na susuportahan ang local farmers. Timutok pa ng SINAG na hindi nakatutulong ang N F A sa agriculture industry sa bansa kung bigyan ng prioridad ang pag-aangkat ng bigas sa halip na bilhin ang produkto ng Pilipinong magsasaka. Puspusan ang ginagawang aksyon ng pamatay sunog sa Canada upang hindi na lumawak ang wildfire sa hilagang kanluran ng bansa. Ayon sa Wildfire Information Office, napigilan ng kanilang firefighters ang pagkalat ng apoy sa Yellowknife sa Northwest Territories. Ligtas naman at mabilis na nakalikas ang nasa dalawampung libong mga residente sa lugar. Hindi na rin kumalat ang sunog sa kalapit na lugar ng British Columbia at maging sa syudad ng Kelowna, bagamat patuloy itong binabantayan ng otoridad. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sichongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.